Hello mga bayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idols, binira na naman po natin si Sangkay Bangkay, este Sablay, sa mga binabanggit niya about Tallano Gold at yung parang sinasabi niya na accomplishments ng amo niyang si Bangkay ang N C A P mga idols. Imagine that, kin Reddit grab di Bangkay, este Sangkay, ang N C A P na accomplishment kuno ng amo niya. Pero ang katotohanan, eh wala naman pong kinalaman ang amo niya dun. So guys, dalawang topic po ang first attack ko sa hamon kong vlog war kay Sangkay Bangkay, mga idols. Parang dalawang R P G o rocket launcher ang mga yon na pinatama ko na naman sa kanya. Kaso guys, may requirements daw para patulan niya ako. At yun nga po yung magpa one million subscriber daw po muna ako bago niya raw po ako patulan. Kaya naman panawagan ko sa lahat ng mga ka-D D S natin dyan, gawin nyo pong one million ang subscriber ko para palagan naman tayo ng Bangkay, este Sangkay na yan, para magkaroon ng malupitang vlog war mga idols. Ako na magsasabi sa inyo, paiiyakin ko araw-araw to. Gagawin kong chicha to everyday. Alam mo yung kada sasabihin niya, ay didebunk ko. Basta fake news, iyak sa akin yung Sangkay Bangkay na yan, promise. So ngayon naman mga idols, i-debunk naman po natin si Diwata Overlord. Este ang bagong P N P chief natin ngayon na si General Torre. Nagagawin niya raw pong limang minuto ang response nila sa nine one one call dyan sa N C R mga idols. Eh ang tanong, posible ba yon? O binubola lang kayo nun? So tingnan po natin mga idols, okay? Well, posible naman yon kung may dense deployment ng police station dyan sa N C R. Kasi guys, kung may mataas na concentration ng police precincts, especially sa lungsod ng Makati, Manila at Q C, posibleng makaresponde ang pulisya sa loob ng limang minuto sa mga well-covered areas. Okay? Hindi po lahat. Siyempre, kung meron silang presence of patrol units, meaning kung may mobile patrol sila na malapit sa lugar ng tawag, aba natural, mabilis na talaga sila makakaresponde nun, di ba? At syempre kung may area na may twenty-four seven patrols, lalo na po sa mga high crime zones. At syempre posible po ito kung may improved technology. Kasi kung ginagamit ng maayos ang nine one one system at real-time G P S monitoring ng mga mobile units, mas mabilis ang dispatch, di ba mga idols? Kaso ang problema, may mga hadlang o limitasyon ang mga sinasabi ko kanina.
Alam nyo kung ano? Siyempre, ang malalang traffic sa Metro Manila, mga idols. Alalahanin po natin na isa ang Metro Manila sa may pinakamalalang traffic congestion sa mundo. Putya, kahit na magwangwang pa ang kapulisan, pwede pa rin silang matagalan sa pagresponde sa nine one one emergency calls na yon, lalo na pag rush hour. Putya, imposible po ang limang minuto na sinasabi ni General Torre noon, mga idol. Isa pang problema ay ang geographic and infrastructure barriers. Take note ha, hindi lahat ng areas ay madaling puntahan, lalong-lalo na po ang mga loobang barangay or informal settlements. Okay? So dapat anticipated na po ng kapulisan yan na yung lugar na yan ang magiging lungga ng iba't ibang criminal activities kasi hindi nila mapuntahan agad, di ba? Siyempre guys, kasama po sa magpapatagal ng responde nila sa nine one one calls ay ang kakulangan ng resources. Kasi guys, hindi lahat ng presinto ay may sapat na mobile units and personnel, especially po sa gabi. E paano kung sabay-sabay ang tawag sa isang area? E di mauubusan ng available units, di ba? Diyan ang papasok ang problema sa delayed reporting or dispatch. Minsan po kasi hindi agad nire-report ng maayos ang insidente. Tapos, may delay din po kung kulang ang integrated system sa pagitan ng nine one one, barangay at P N P station. Kaya guys, ang unang magiging respondent dyan ay ang barangay. E di magtatawag na lang kami ng barangay kaysa pulis. Mas makakaresponde pa sila kaagad. Di ba mga idols? Pero mas okay na rin yung tumawag ng pulis. At least guys, alam po natin na meron ng re-responde na barangay kaagad, di ba? To be followed na lang ang kapulisan. Pero depende kung lahat ng mga barangay ay may kasama ng pulis, ha? Sa Olongapo guys, ang pagkakaalam ko, sa barangay Santa Rita, meron na pong pulis agad doon. So mas okay sana kung ganon. Kaso hindi naman lahat ganon eh, di ba? At ayon po sa aking pananaliksik mga idol, ang average response time ng P N P sa buong bansa noong mga nakaraang taon ay umaabot po sa ten to fifteen minutes. Depende pa sa lugar yon. Sa N C R, mas mabilis ito sa ilang lungsod pero bihira ang consistent na five minutes mark. So sa madaling salita mga idols, posible naman ang five minutes response time sa piling lugar, oras at sitwasyon. Especially po kung merong patrol units na malapit. Okay? Pero hindi po ito realistic bilang consistent standard sa buong Metro Manila, lalong-lalo na po kung hindi naman sabay-sabay na na-upgrade ang mga resources, logistics, traffic control at dispatch system. Okay? So pwedeng pambobola lamang po ito ni General Torre, mga idols.
So ngayon naman mga idols, ito na naman po si Tanga. Gumagaan daw po ang buhay ng mga Pilipino ngayon mga idols. Naniniwala ba kayo doon? Alam niyo yung gulat na gulat siya sa pagbaba ng inflation sa Pilipinas? Puta, grabe ang tawa ko nung nakita ko yung video niya eh. Puta ka bang kaya? Ang weird mong panoorin, sa totoo lang. Alam niyo guys, ngayon lang po talaga ako tumira ng another vlogger sa kabilang bakod, no? And watching this idiot is so freaking weird. Baliw ba to? Ang O A mag-vlog ang putya. May malaking pasabog daw si Bangag. Buong bansa daw nagulantang. Alam niyo yung nakita ko to? Ako pa nahiya eh. At alam niyo guys kung anong dahilan kaya niya nasabi yung mga pasabog na yon. Dahil bumagal daw po ang inflation ng one point three percent last May twenty twenty-five. Eh putya, malaking pasabog na yun sa'yo, boy. Ano ba yun? Eh di what more pala yung mga accomplishments ni P R R D nun. Eh di gulat na gulat ka to the max nun. Oh guys, we are going to launch another missile kay Tanga para maliwanagan po ulit siya. At nang tigilan niya na po ang katangahan niya sa kakasalita ng mga kung ano-ano tungkol dito, okay? Kasi ang pagbaba ng inflation sa Pinas last May twenty twenty-five ay resulta ng iba't ibang factors, okay? Kabilang na ang pulisiya ng administrasyon ni Bangag. Pero hindi po ito pwedeng i-link lamang sa kanyang leadership, okay? Kasi guys, bumaba last May twenty twenty-five ang inflation rate ng one point three percent. Ito raw po ang pinakamababa sa loob ng limang taon. Ito po ay dulot ng mabagal na pagtaas ng presyo ng pagkain, pabahay, at transportasyon. At ang pagbaba nga daw po ng presyo ng bigas at transportasyon ang pangunahing dahilan ng pagbaba ng inflation. So may kinalaman ba dyan si Bangag? Siguro dun sa pagpapalugi ng five billion pesos para lang makapagbenta ng twenty pesos na per kilo ng bigas? Oo. Pero sa transpo, ano ba nagawa ni Bangag para bumaba ito? Alin, yung mga subsidy? Diyos ko Lord naman, parang yung ginawa lang din sa twenty pesos na per kilo ng bigas. Pucha, weak leader talaga eh, no? Hindi man lang makaisip ng paraan na hindi siya malulugi, no? Lagi bang kailangang may makompromise na pondo para lang makapagpasikat ang gobyerno? Guys, that's freaking pathetic, diba? Wala ba kayong mga utak para gumawa ng paraan? Paraan na hindi kayo malulugi dyan sa pamahalaan, diba? Hina talaga ng mga to eh. So kung subsidy ang tinutukoy nila kaya bumaba ang presyo ng bilihin at transportasyon, eh band-aid solution lamang po ito. Diba? Nalugi eh. May na-compromise na pondo eh. Diba? So kailan pa naging solusyon yun? Diba?
Isa pa sa mga rason kaya bumagal ang inflation ay dahil sa mga hakbang ng B S P o Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay? Kasi guys, ang B S P ay nagpatupad ng mga hakbang para mapanatili ang matatag na presyo. Kabilang ang pagputol ng policy rate ng twenty-five basis points noong April twenty twenty-five. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong suportahan ng ekonomiya habang pinapanatili ang inflation sa loob ng target range na two percent hanggang four percent. Isa pa sa mga rason ay ang pagbaba ng presyo ng langis at pangdaigdigang presyo ng bilihin. Kasi guys, ang pagbaba ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado ay nakatulong sa pagbaba ng gastos for transportation and production na malaki ang naging role sa pagbaba ng inflation. Okay? So anong naging role naman ng Bangag Administration sa pagbaba ng inflation? Ay nagpatupad daw po sila ng ilang mga pulisiya na pwedeng makaapekto sa inflation, gaya ng pagpapatuloy ng mga proyekto pang-imprastruktura na maaaring magpasigla sa ekonomiya at magbigay ng trabaho na tumutulong sa pag-stabilize ng presyo ng bilihin. Pagpapatupad ng mga programang pang-agrikultura para guys lalong mas maging okay ang production ng pagkain, ang isa sa pwedeng maging ambag sa pagbaba ng presyo ng mga pangunahing bilihin.
Tama.
Okay? So in conclusion, habang ang mga pulisiya ng administrasyon ni Bangag ay pwedeng magkaroon ng ambag sa pagbaba ng inflation, ang pangunahing factor ay ang pagbaba ng presyo ng pagkain at transportasyon. Pati na rin po ang ginawa ng B S P. So ang pagbaba ng inflation ay resulta ng kombinasyon ng mga panloob at panlabas na factor at hindi pwedeng sabihin na si Bangag lang ang may gawa niyan. Okay ba, Sangkay Bangkay? Ang O A mo boy. So guys, I just launched my third missile dyan kay Sangkay Bangkay. Banat lang daw ng banat mga idols. Kapag one million na raw po ang subscribers ko, malamang patulan na po tayo niya ni Tanga. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.
For more videos, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh two point zero on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.